Hello, my words. Ayan guys, maglalaro lang muna tayo guys ng E H eight eight.
Hello guys, so ngayon guys, pupunta tayo guys, maglalaro tayo guys sa E H eight eight dot com. So ito yun guys. So subukan natin, pindutin natin yan. So ayan guys, meron pa akong free na eighty-eight pesos. So ayan guys, dito guys, mabilis lang uh, manalo dito guys. Ang gawin nyo lang guys, gawa lang kayo guys ng inyong account. Ayan. Then after gumawa nyo yung account, dito kayo maglagay kayo ng account. Tapos, uh, kumpletuhin nyo lang itong ano guys, yung kanilang sentro ng siguraduhan. Sigurado, seguridad. Ayan. So muna siya guys, inyo lang ni silang kumpletuhon ang uh, personal information, connecting sa e-wallet. Ayan, baguhin ang password. Ayan guys, kumpleto. Kailangan, kailangan guys, lahat yan abot yan ng one hundred percent. So ayan. So ayan guys, dapat maging check green po yan. So ayan. So after dito guys, susubukan natin maglaro. Ayan, meron po akong free guys na eighty-eight pesos kasi kagabi guys naglaro po tayo. So ayan. So pag palagi, pag palagi po kayong naglalaro dito guys, it's meron po silang mga pag-gift or pa parigalo na ibinibigay sa inyo. So yun guys, ang madalas kong nilalaro dito guys, na sinasabi ko talagang uh, mananalo ako guys. So itong ginagawa ko guys, nilalaro ko, it's yung Wild Bounty Showdown. So ayan guys, dati guys naglaro ako ng Money Coming, itong mga Super Ace. Pero ngayon guys, ang paborito ko talagang laruin is yung Showdown. So ayan guys, kung uh, gusto niyo pong magkaroon ng every time guys na premyo, ayan ang mga parigalo guys, ayan, nandyan po sa comment section guys ang aking link na to. Puntahan nyo lang yan guys and gawa kayo ng sarili nyong account. Ayan guys, tungkol naman guys sa pagdeposito, ayan. Syempre guys, dito punta kayo sa deposito, mag-deposit. So ayan, pili lang kayo guys ng GCash, Maya or GrabPay. So ayan guys, ang pwede nyo pong i-deposit is fifty pesos to ten thousand pesos. So ayan, mamili lang kayo dyan, two hundred, one hundred, five hundred, one thousand, three thousand, five thousand is at twenty, at ten thousand. So ayan guys, ilagay nyo lang yan dyan, ganyan. Tapos ano, alam nyo na kung paano para naman kayo hindi na grade one. Charot. So ayan guys, tapos pindutin nyo, pindutin nyo lang guys ang sumusunod. Then after that is, ikuha na din niyo guys ang bisita. Tabi, inyo din siyang i-diretso na din guys sa GCash. So alam nyo na. So makita nyo dun guys kung paano mag-deposit. Basta Punta lang kayo dito sa deposito. Ayan. Mamili lang kayo kung magkano ang laman ng GCash ninyo. So, ayan guys, iulit ko lang guys, uulitin ko lang guys. Bawal po ito guys sa mga bata. Ito po ay parang meron ka lang extra money, ayan, na gusto mong palakihin. So, ayan. So, yung link nito guys nasa comment section, ayan. Puntahan nyo lang guys, mag, uh, ano na kayo guys, gawa kayo ng account nyo and dito na maglaro na kayo. So, ayan guys, subukan natin palakihin yung ating eighty-eight pesos. So, nasa sa inyo yan guys. Kasi ang laro guys, hindi talagang palagi kang panalo. May talo, manalo, yung ganon. So, ayan, subukan natin guys. Let's go! So, dito tayo guys sa Wild Bounty Showdown. So, ito yung aking talagang paborito ko. So, uh, bago lang ako naglalaro nito guys. So, ayan, kasi lagi ako naglaro dun sa Manikami. So, ngayon dito ako naglalaro. So, guys, susubukan natin maglaro nito. So, wait lang, ilalagay natin yung ating microphone dito sa malapit sa bibig natin. So, ayan. So, ngayon guys, i-get start na natin. So, ayan, mamili tayo guys. Pwede kayong mag-bet dito guys hanggang uh, five hundred yata, one thousand. So, hanggang two thousand five hundred pwede po kayong mag-bet. Ayan. Hanggang five thousand pala. So, ayan guys. So, wala naman tayong ganun kalaking deposit. So, dito lang tayo guys sa two pesos. Malay mo maging five hundred to guys. So, ayan. So, ulitin natin guys. Ito po eh, para lang po ito sa may extra money and bawal po ito sa mga bata. And kung matalo ka man, tanggapin ng bukal sa loob. Kung manalo ka man, hindi masayang masaya, yung ganon. So, hindi lahat ng maglalaro ay panalo. Merong manalo, meron din talagang talo. So, ayan guys. So, subukan na natin. Titignan natin guys kung saan naabot yung ating eighty-eight pesos. So, let's go! So, ayan guys. Hindi tayo nanalo. So, hindi ito guys ng ibang mga, gaya ng ibang mga vlogger na talagang libo-libo yung ano, no, tinataya. So, ito guys, o, oh, tingnan mo, kulang na lang guys ng isang scatter. Ayan. So, ayan, sana. Ayun. Times thirteen. Isa pa. So, walang tao dito guys. Pag may tao dito guys, is yung tao natin is yung kung anim ang lalabas, merong fifty pesos. Pag nag times four yan, tapos thirteen, oh, di ba malaki? So, kaso lang walang tao. So, subukan na natin ulit.
Ayan. Saka tayo magbago ng bet pag lumaki na yung pera natin. So, ayan. Subukan natin di guys. Malay mo, di ba? Swertehan tayo. So, ayan. Meron fifty pesos. Ayan guys, nag times two. Ayun. Sana lalabas yung tao dito guys. Ay, kulang ng tao dito guys. So, may isang tao dito. Tapos fifty pesos yan. Tapos anim. Then times, ano siya, yung fourteen mo maging times eight. Eh, di ba? Malaki na rin yun. So, ayan. Di ba yung ating eighty-eight naging one hundred five? So, ayan. So, laro lang tayo ng laro dito. So, ayan guys. Ayun. So, pag nag-ano to guys, sortihan tayo dito na. Baka manalo tayo guys ng five thousand. Sana all. So, ayan. Wala. So, hanggang one hundred pesos guys, ang pwede natin dito i-withdraw. one hundred pesos. So, ayan. eighty pesos na yung pera natin. Ayun, seventy-nine pesos na lang. Kulang dito guys ng queen. Sayang. So, ayun. Ayun. Tapos, ayun. Yun guys. Ayun, times twelve. Sana lalabas yung baril. Sana yung lalabas yung baril. So, hindi lumabas yung baril guys. Dapat dalawa dito yung isa, tsaka dito sa kabila. So, ayan, dito. Hindi siya lumabas. Ayun. Ayun guys, nag times twelve. Walang sombrero dito guys. Pag may sombrero, buksan yan. Sayang. So, sana guys mag-scatter. So, yan, sana king dito. Key, letter K. Wala eh. So, ayan. So, ayan. Sana tao dalawa. Wala guys. So, ayan.
Yun. Dos lang tayo palagi guys. Saka tayo magpalit ng bet pag naging three hundred pesos na tayo. So, ayan. Labas. Wala ditong isang baril guys. Sayang. Ayun, alak. Sana mag-scatter. Para naman masaya, di ba? So, ayan. So, ayan. Okay. Oh! Lahat siya, thirteen. Ayun, times. Kasi guys, kung malaki lang sanang taya natin kanina, eh, ano yun, okay. So, halos lahat yun magkapareha. Then, ito. Ayan, sana mag-scatter. Oh, kasayang to. Ang daming ano, dikit-dikit. So, gawin natin tres. Yun, kulang na ano. Ito, tres. Ayun, kulang E dito guys. Pag may E lang sana tayo. Ayun. nine, eighteen. Sana, ayun, fourteen. Times eight. Ayun. Times sixteen. Ayun guys. Oh, meron na tayong ano, i-cash out natin yan guys yung one hundred pesos kasi meron tayong ano, seventy-three. So cash out natin yan. So mabilis lang to guys mag-cash out. So dito cash out natin yung one hundred pesos. Ayan guys, pwede pong uh, mag-cash out dito guys ng kahit one hundred pesos guys. So ilagay nyo lang yung ating password. Tapos login. So ayan na. So naka-cash out na tayo guys ng one hundred pesos guys mula po sa ating eighty-eight pesos na free. So meron pa tayong seventy-three pesos. So ito yung seventy-three pesos guys, pwede natin tong palakihin guys. O diba ganun lang kadali manalo guys, mula sa eighty-eight pesos o nagiging one hundred seventy-three pesos. So ayan guys, free lang po yun guys. Ayan, and kung gusto ko pang maglaro guys, kaso lang baka mahaba yung video natin. So ayan guys, punta lang kayo guys sa comment section. Nandun po yung ating link. Ito guys, hindi po ito edited. Kumbaga, hindi po ito ano guys, demo. Talagang may free po tayo. Ito, ito lang yung pana, totoong panalo natin guys. Kasi yung ibang content creator, meron silang mga million, million, thousand, thousand pag sila yung naglalaro. Dito guys is only free lang. So makita nyo guys yung ating laro talaga. Kukunti lang yung panalo natin kasi kunti lang yung tinaya natin. So ayan guys, so kung gusto nyo maglaro nito guys, nandyan po sa comment section ang link. So ayan lang guys, thank you so much guys for watching and see you again guys. Sana manalo kayo guys and sana swertehin kayo sa larong itong E H eight eight dot com. Bye bye!